Lunch na tayo. Ito ang niluto kong putanesca para kay Fabio. Yun sa akin is mga leftover. Gumawa tayo ng tokwa. Binabad ko sa suka, toyo, sibuyas at bawang. Oh, hindi ba masarap yan? Naglalaway na ako sa sarap. And then, syempre, hindi mawawala yung ating gulay. Ito yung tawag dito, cauliflower na nilaga ko lang. At syempre, yung ating Baguio beans na 1 kilo. Sabi ko sa inyo, matagal kong kakainin. <laughs> Pinagtatawa ako ni Pablo, ang tagal ko nga naman kainin eh. Ako lang mag-isa kumakain. Tingnan niyo man ang ating tokwa. Ang sarap. Siyang kinakain niya pasta, yun oh. Yan ang kanyang lunch. Putanesca. Nirequest niya yan. Pati niluluto ko ngayong tawag dito, apple pie. Mamaya pag naluto pakikita ko, ha? May natira tayong ano, yung apritada pa nung isang araw. Isang araw, ewan ko ilang araw na nakaraan. Sabi ko sa inyo eh. Itong nai-offer sa akin ng ref, yung mga leftover, kinakailangan kainin. So I hope guys, nagugustuhan niyo ang ating mga pinapost. Sarap. <laughs> Para kung nasa handaan. Hindi ko na kinakailangan mag-sharon. Dahil leftover ko na yan. Ito masarap siya, oh. Nilaga lang, ha. Sausaw mo dyan. Itong ating tawag dito, tokwa, ang sarap. Winner ang aking lunch. Ang sarap nito. Ito na pinaka-rice ko. Try mo kaya. Ang sarap niya. Laga lang, ha. Wala akong nilagay na iba. Lalaga ko lang siya. Parang pinaka-rice ko. Yung Baguio beans, laga din. Saan ka pa? Busog much ka na, healthy ka pa. Hindi ka pa tataba. Masarap pala pagka yung apritada leftover, ano? Ang sarap. Yung iinitin mo, ang sarap.
I hope guys nag-enjoy kayo sa ating mga pinapost dito sa social media. Huwag kayong magsasawang manood. Please support! Tapusin niyo yung video para naman na makita niyo yung advertisement na nilalagay ni Meta. Dahil kung i-skip nyo, wala rin. Useless. So I hope guys, nakapagpa-enjoy naman ng inyong lolang makulit. <laughs> Masarap daw ako kumain. Ay, gutom ako. <laughs> Ano, kain ka na. Pasensya, talagang wala akong kanin sa bahay, ha? Yun lang ang kulang sa bahay ko, kanin. <laughs> Kahit yung mga kids ko before na, nung mga bata pa sila, hindi rin sila mahilig sa rice. Kaya ito lang. Ang tokwa ko, ang sarap. Mamaya, gusto ko papakin. Winner na winner. I hope guys, nagustuhan nyo. Gusto nang manood ng news yung aking husband at pinahinaan ko dahil baka makopyright tayo. Baka mapalo tayo ni Mets kapag may sounds. Yung television namin. Palabas ngayon eh, news. Kaya ayan. Bye for now guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat-ingat pag may time. Kain muna. Okay, Pavel. Pwede metal volume. Ciao!